Magkano?
Bete.
Yan na.
Hola, good morning. So ngayong araw ay isa na namang day off. Day off day namin ni husband. So nagsabay na naman yung aming day off kaya lumabas kami as usual kasama yung aming anak. So today, pupunta kami ng Plaza España kasi meron kaming susubukan na bagong bukas na na tindahan ng churros. Plus, syempre, mas masarap ang churros kung may chocolate, di ba? Pero depende pa rin yun kasi kapag cafeteria or tindahan ng mga ganong bagay, hindi lang naman chocolate o hot chocolate yung meron sila.
Baka sira yung machine sa kabila.
So, itatry natin. So, first, nandito kami ngayon sa may metro kasi kailangang mag-load o mag-reload ng kanyang ng kanyang tra- tarjeta transporte yung aming anak kasi one month, naka one month na yung kanyang card, so expire na.
Doon ah, sa dulo.
So, y- so yun. So, alam nyo ba ang binabayaran namin sa tarhe- tarjeta transporte ng aming anak ay eight euros lang. One month na yon. Kasi kapag kahuben o sa edad niya, naka-base kasi yung kung magkano yung babayaran. So, ang, ang normal talaga nun, tulad sa amin, sa amin ni husband, ang normal price ng one month na nil- niloload namin ay fifty-four euros. Pero since mula nung nag-pandemic, binawasan nila yon, ginawa nilang half, kaya ang laki nung aming natitipid ni husband.
Ha? Mas malapit ba dito? Ha? Ang gala ka na dito, ha?
Ha?
Ang gala ka na dito? Plaza España.
Dito ako lumalabas eh.
Pa nag-metro ka?
So now, nandito na kami sa may Plaza España. So lalakarin na lang namin papunta doon sa may, sa may park o plaza o parke, yung area kung nasaan daw yung tindahan ng churros na pupuntahan namin. So meron kasing area dito na binago o na-renovate nila. So yung part, yung part na yung ginawang malaking parke. Tapos may mga tinda-tindahan sa mga gilid-gilid.
Saan ba?
Pero syempre, hindi katulad ng nasa Pilipinas na illegal na mga tindahan.
Doon pa?
Dito hindi, hindi ganun.
Plaza.
Eh, dapat pala nagbus na lang tayo. Doon ba sa may plaza?
Hindi.
Ah.
Parang ano? Trevi.
Ah.
Saan?
one hundred twenty ma yung ini.
So, dito kami pumunta sa may... Anong basa dyan? <laughs> Churros. Kasi kakain kami ng churros. Ayun si Papa ko.
Ah.
Yun o. Andun o.
Ay.
Ayun, nakaupo dun.
May cinnamon.
Hmm. Ha?
Ah, ito meron. Cinnamon.
Ay, cinnamon.
Kaya tayo pulbo yung lagay niya.
And then after namin kumain ng churros, tumingin-tingin kami dito sa may Plaza España ng mga tinda. Kasi pag ganitong mga season, nag-uumpisa na yung mga night market dito sa may Plaza España. So tabi-tabi talaga yung mga tindahan o yung mga stall dito. So halo-halo yan, may pagkain, may mga kung ano-ano at may jewelry. So syempre, hindi ako titingin ng walang bibilhin. So may nagustuhan ako, medyo pricey pero okay lang kasi maganda yung earrings na nabili ko.
Me interesa mucho. Maganda. Okay.
And then pagkatapos namin sa Plaza España, bago kami umuwi, dumaan kami dito sa may Tetuan. Kasi since dinner time na din, so dito na kami magdi-dinner sa may Ramen Kagura. And since malamig nga, so nagki-crave ako ng ramen ng mga oras na yun.
Akin yan.
Hmm?
Yung tinidor.
<laughs> Sorry. Ano to? Ha?
Takoyaki.
Takoyaki? Ito ma, oh, yung gumagalaw na yan. Isda pala yan.
Ano yung kulang sa kanya?
Karani.
Ano maayos ba to?
Hmm. Tawagin mo yung camera na ba? Palsa. Ha? Tawagin mo palsa.
Hola. Bien.
Thank you for watching, my loves. Hanggang dito na lang muna ang video natin ngayon. See you mamaya ulit.
Gracias.
Pero tulad ng dati, bago tayo magtapos, kung bago ka dito sa aking channel, please subscribe to my channel at i-click mo na rin pati ang notification bell at huwag mo rin kalimutang i-click ang all after ng notification bell para updated ka at wala kang ma-miss sa mga susunod ko pang videos.
Tino. Cuatro caminos.
Thank you for watching, my loves, and see you sa mga susunod ko pang videos. Bye, my loves! Thank you! Mwah!